Magandang umaga po sa atin lahat. At dito po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube doon sa mga uh, mga team replay. Okay? So, kumusta na po kayo ngayon? Medyo mainit pa rin po dyan sa mga lugar ninyo, lalo na doon sa mga nanonood ng live kasi umaga ngayon sa Pilipinas. Anyway, pag-usapan po natin ngayon itong pagbagsak o pagbulusok o pagbaba ayon sa Pulse Asia ng ratings ni Pangulong Bang Bongbong Marcos. Kasi nitong huling survey nila nung um, nung itong April, uh, April uh, si Pangulong Marcos meron na lang na twenty-five percent approval at fifty percent disapproval. Majority ng mga Pilipino disapprove sa performance niya. At twenty-two percent ang undecided. So ito ay noong survey uh, nung March ginawa. Uh, grabe ang ibinagsak ng kanyang uh, ratings. Sapagkat yung forty-two percent niya nung February, naging twenty-five percent na lang ngayong March. Ibig sabihin niyan, forty-two percent ang approve sa kanyang rating. Ngayon, twenty-five percent na lang. At ang, ang, ang mas matindi dito, ang, ang kanyang disapproval rating ay fifty-three percent. That's majority of the people survey. So, uh, ina-attribute ito ng Palasyo sa fake news. Uh, naglabas na ng pahayag si uh, Usec Claire Castro, na si spokesperson uh, Claire Castro, na ito ay ina-attribute nila sa mga disinformasyon na kumalat. At ito ay sinigundahan nga ngayon ng ilang mambabatas na talagang pinapaigting nila ang pag-regulate sa pagpapakalat ng fake news. Uh, ako, to be honest, maaring nakakontribute din itong mga fake news na ito, pero hindi lamang yun ang dahilan. Kasi alam naman natin yung period, sabi ko nga, uh, kung papansinin natin si Vice President Duterte, yung kanyang approval ay fifty-nine percent majority approval at ang kanyang disapproval ay sixteen percent lang. Ibig sabihin niyan, uh, sabi nga ng Pulse Asia, si Vice President Duterte lang ang tumaas ang approval. Samantalang sa totoo lang wala naman siya talagang ginawa for that period kasi yun yung wala naman na siyang posisyon sa kabinete. At alam naman natin na binawasan ng budget ang Office of the Vice President. So yung mga programa na dati ginagawa niya, so wala. So ito, ito kasi yung sinasabi ko na drawback ng mga surveys ngayon. Bukod sa ang surveys ay naimpluwensya ng fake news at disinformation, ito ay nagiging emotional barometer. Eh. Alalahanin ninyo, ito yung period na sunod-sunod yung dagok sa pamilyang Duterte. Uh, si Vice President Duterte ay na-impeach at samantalang si uh, President Duterte, dating President Duterte ay hinuli at inarrest at ngayon ay nasa The Hague, nakakulong. So, naandun yung simpatya <laughs> na parang inaapi siya. So, kahit na walang fake news, alam mo naman mga Pilipino, merong ganong klase ng, uh, you know, alam mo naman katulad yan ni Nora Aunor ngayon, di ba? Ang ating superstar na kababayan kung taga Bicol, na dati nung buhay pa kung anong narinig natin ang mga maling mga maling balita, uh, you know, yung mga talagang kung upakan siya ay grabe nung mga buhay pa si Nora. Alam naman natin yon. Pero ngayong namatay na siya, halos wala na tayong marinig na pagbati ko. Siyempre, ganoon naman tayo. Pag ang isang tao nasa crisis, nagko-consolidate yung support sa kanya at yung mga dati na mga kritiko ay nagkakaroon ng soft spot. So sabihin na natin na nakaapekto talaga yung sunod-sunod na banat sa mga uh, sa pamilya Duterte. Nagkaroon ng sympathy yun. At ang nakita nga na pinanggagalingan noon ay ang administrasyon ni dati ni Pangulong Marcos. At hindi rin nakatulong kay Pangulong Marcos yung nadagdagan pa yung mga kwento. So, yun yung factor. So, ako naghalo yun eh. Sa tingin ko halong, halong epekto ng uh, pag-exaggerate, mga say pagsisinungaling, maling balita, at the same time yung simpatya. At dapat nating isipin na si Pangulong Marcos naman kasi, ang kanya talagang loyal base ay ang kanyang Marcos loyalist. Yung mga reds and pinks and yellows ay mga ano naman yun, mga talagang dati galit na rin sa kanya. At mapapansin natin ngayon, uh, yung mga uh, hardcore na mga dilawan, hardcore na mga pink lawan kung tawagin, at mga hardcore na pula, ay hindi naman talaga sila magkakaroon ng simpatya kay Pangulong Marcos. So ito yung paliwanag kung bakit bumagsak ang kanyang ratings. Uh, talagang ganyan naman talaga usually din ang incumbents eh. Ang mga incumbents, ganyan po. Yung mga nakaupo, pag sa gitna ka na ng iyong termino, wala nang honeymoon period, tapos na. 'Di ba? Uh, may mga ano na, may mga pangako ng hindi natutupad, dumadami na ang problema ng bayan, at siyempre sino sisisihin niyan? Siyempre ang presidente. So tatlong factors po yung uh, maaring nakakontribute kung bakit bumaba at bumulusok ang approval at trust rating ng Pangulong Marcos. Yun nga, yung, yung uh, simpatya na Pinakita ng mga tao doon sa nangyari kay Pangulong dating Pangulong Duterte na ang sinisisi ang administrasyon niya. Pangalawa, ito ay na-amplify nung mga maling balita, mga exaggerations, mga fake news na na nakakontribute. Although I disagree na yun lang ang dahilan. Nakatulong yon sa pag nakasama yun sa Pangulo. Hindi yun nakatulong sa kanya, pero hindi lang yun ang dahilan. Siyempre, andun yung simpatya na kahit hindi pa mag-fake news ay mayroon ng, alam mo naman tayo mga Pilipino, kapag mayroon ng nalulugmok, eh minsan naawa na tayo. At ang lalo pa doon yung iron law na sinasabi namin sa Polisci na ang mga incumbent, yung mga nakaupo, every time na patapos malapit na, nasa kalagitnaan sila ng termino nila, wala na yung honeymoon period kasi ano na yung mga tao, umaasa na, marami ng problema, hindi na i-deliver. Ang sisisihin niya ng gobyerno. So itong tatlong factors na to, ito yung nagtulong-tulong kung bakit ganyan ang ratings. Ganun pa man, uh, paano ba ito natra-translate? Kung titingnan mo naman, eh, hindi naman natatalo ang kanyang, bagamat ang nangunguna ngayon ay si Senator Bong Go at andun pa rin si Senator De La Rosa na naandun sa top twelve. Pero kung mapapansin mo, uh, siyam pa rin naman sa mga nasa top twelve ng mga senatorial surveys ay between eight to nine ay galing sa administration coalition. So, ibig sabihin niyan, hindi naman masyadong nape-penalize sa mga kandidato ni Pangulong Marcos pagdating sa senatorial elections. Kasi parang hindi naman widespread yung ganung, hindi nata-translate to electoral decisions. Ito naman kasi si Go at saka si De La Rosa, incumbent naman yung mga yan, di ba? At andun din yun na nakakatulong din sa kanila yung fact na ang mga Duterte supporters ay nag-consolidate. Di ba din ang piniliwanag ko noong last time. At ang isa pa, ang isa pang isipin dapat natin, hindi naman tatakbo sa pagka-re-electionista si Pangulong Marcos kahit bumagsak ang kanyang ang kanyang ratings hanggang twenty twenty-eight na lang naman siya, hindi naman siya magpapa-re-elect na as president. So, uh, papalapit na siya sa tinatawag na lame duck period na kung saan hindi na siya magpapa, wala na siyang, uh, hindi na siya, wala siyang pupuntahan na. Maliban lang kung tutulad siya sa ibang presidente katulad ni Gloria Macapagal Arroyo na to tumakbo pagka-congressman ng Pampanga, o si Presidente Erap Estrada tumakbo ng pagka <laughs> bumaba sa pagka-mayor yata ng Manila. Hindi ba ganun yung mga nangyayari dito na sitwasyon, di ba? Hindi natin alam kung anong gagawin ni Pangulong Marcos, pero end, dead end na siya sa pagiging Pangulo. So, kahit bumaba at sumadsad ang rating niya, it's not going to imp-, uh, affect any re-election chances for him. Kasi wala naman tayong re-election sa presidente. So, ito ay Very objective na pagpapaliwanag ko na uh, ang, ang pagbagsak ng ratings ng Pangulo ay maraming dahilan na hindi lamang natin pwedeng ma-attribute lang sa fake news. I disagree. Uh, with all due respect sa Malacanang, sa spokesperson, hindi lamang fake news ang dahilan nito. Hindi ito nakatulong sa Pangulo na fake news, pero ang mas na ano dito yung simpatya. Yung sympathies ng mga tao na kahit wala ng distortion, ay andun yung, you know, nagkasimpatya sa pamilya Duterte. Kasi kaliwat kanan, you know. Yung anak ay na-impeach, yung tatay ay nakulong, di ba? So, andun yung naan bukod sa yung mga supporter nila sa D D S ay nag-solidify, na yung mga nagkakaroon ng simpatya. Uh, at uh, ali, uh, ilagay na rin natin yan, the fact na ang talagang solid naman talaga na Marcos base lang naman ng mga loyalista. Pero yung, yung, yung kasi alalahanin natin, nanalo siya sa pagka, ano, nanalo siya sa pagka-presidente, right? Uh, pero kalahati nung kanyang boto galing yun sa mga D D S na ngayon ay kumalas na. So natira lang Marcos loyalist. Eh yun namang mga pula, pink at dilaw, hindi naman yun sa kanya. So yun yung mathematical reality. Tapos na-amplify pa ng fact na may mga maling mga balita na nakasasama pa lalo sa kanya tungkol hindi lamang sa mga Duterte, kundi tungkol sa iba't ibang nangyari pa sa bansa. At yun nga yung fact na, you know, uh, yung meron talagang natural law <laughs> na bumababa ang, ang ranking ng mga incumbents pag malapit nang matapos ang nasa kalagitnaan na po siya ngayon, eh, malapit nang mag-eleksyon uli, nawawala na yung honeymoon period. So, ganun pa man, this is a reality. The president will have to, you know, look into this. Paano niya pa mapapabuti ang serbisyo para, you know, ang tao ay hindi tuluyang mawala ng tiwala at sa kanya. So right now, majority ng tao ay hindi happy, fifty-three percent sa kanyang panunungkulan. Yun ang objective fact. At galing yun sa iba't ibang dahilan, emotional, you know, as a sign of backlash against certain things that did not happen. But like I said, this is not translated to electoral repudiation of his senatorial candidates kasi majority pa naman ng top twelve ay nasa kanya, di ba? Maliban o tama, andun. Although ang nagtatap ngayon si Senator Bong Go, pero majority pa rin, so big majority of the twelve top senatorial preferential preferences are still with allies of the administration. At inuulit ko, wala naman itong implikasyon na sa kanya politically sapagkat hindi naman siya tatakbo na sa twenty twenty-eight. Di ba?
So anyway, so yan lamang po. Sana po napagturo ko sa inyo sa isipan, na plus ko inyong puso at mapabago kong pananaw sa buhay, lalo-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform. At sana, makapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Sige. Kita-kita lang ulit tayo sa Miyerkules, as Biyernes. Ingat po tayo lagi at lagi kong sinasabi, importante po ang ating mga kalusugan. Bantayan po ang init, huwag pong maglalabas kung hindi naman kinakailangan, magdala ng pambandong, kung payong man yan o kaya ay uh, sombrero at maiwasan, huwag na lumabas. Magdala lagi ng tubig, iinom lagi ng tubig. Importante po ang ating kalusugan. Mahirap pong ma-heat stroke. Sige. Lagi, you know, uh, kita-kita na tayo sa Biyernes. Lagi kong sinasabi, U P naming mahal, <clears throat> Animo, La Salle. Bye for now. See you Friday. Take